Yan. Yan yun ang huli natin, no. Nilawan natin, no. Malaki yan. Basta mga kapisher, uh, magandang gabi sa lahat, no. So matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-vlog. Namimiss ko na kayo. Sa isang kadala- kadahilan na, na mahirap ay paliwanag. So nagbalik dive ako ngayon. So medyo may grasya tayo. Kaya lang wala tayong video coverage. So pakita ko yan sa inyo, ha. Ah, ito. Ups. Oops. Yan. Isang kilo na yan. Pwede na yan. At meron pa. Meron ako sorpresa sa inyo mga kapisher. Yan o. Yan. Kita nyo? Ha? Ito isang kilo. Dalawang kilo. Dalawang kilo. one point nine. Yan o, sayang no. Wala tayong GoPro. Sira na yung mga underwater natin mga kapisher. Ito pang ulam na to. Ito binta natin to. Sayang eh, mahal, mahal ang kilo nito. So masaya ako sa pagbalik ko kapisher. Solo dive ako uh, kanina pala. So nag-ingat lang talaga tayo. So itong mga isda na to ay nasa mababaw lang sila. Nasa lima, anim di pa lang. Pag ano, binuinas talaga o chamba yung pag may ano ka, may chamba talaga. Hindi mo inaakala na makukuha ko ito kasi sa tagal ko nang namamana mga kapisher, makakuha ka ako nito tag isang piraso lang. Wala, hindi pa ako nakapagdalawa nito. Ito kadalasan ito ganito lang kalaki oh. Mga ganito. Mga samaral. Yan, samaral. Ito. Tawag nito sa amin. Putput, oh, hindi. Saguk. Tab, latab. May nura. Yan. So, ayan mga kapisher, no? So, maganda yung comeback live natin. So, sana patuloy niyo pa rin pag ano, panonood sa mga video ko. Kahit, oh, nine months na akong hindi nakapag ano pala. nine months na hindi ako nakapag-upload ng video guys. Kasi Ano eh. Ganyan talaga minsan eh. Ah. Pero ito, ayos na to. Mabibinta natin, may ulam pa. So, sa mga bagong subscriber ko pala, kumusta sa inyong lahat? Pasensya na kayo sa matagal-tagal ko lang hindi nakapag-upload. Sa mga old subscriber din, kumusta din kayo dyan. Yan. So hanggang dito lang muna kapisher, no? Ah, bye-bye at maraming salamat sa panonood. Misya.